Pangulong Duterte ko mahal, ako ay humihingi ng pasyensya ng dahil sa kabang Pilipino ko ay naasal na para bang sa kanilang sinasabi, ikaw ay sinasampal sa mga reklamo at pang-aalipusta, ikaw sana ay hindi mabuwal. Kapit ka lang at sa ang Pilipinas ay mangulo, lalo na ang iyong nasasakupan ay ang titigas ng ulo. Hindi na nga sumusunod, puro pareklamo. Na tila ba ang iyong mga gawa ay di gawa ng matalino at ang kanilang mga gawa ang mas epektibo. Para sa inyo, na sa Pangulo ay kumakalaban, hindi nyo ba nararamdaman na gusto niya ng sanang pahalagahan ang pangkabuhayan ng mamamayan. Ngunit sa jam, meron lang tayo ang rider na kalaban na kahit saan at kahit kailan pwede tayong dapuan. Huwag naman po sana natin siyang madaliin na para bang ang gusto niyo ay, sa isang iklap ay may tatanggapin. Tandaan niyo, mahirap lang po ang bansa natin. Kaya siguro pinag-iisipan pa niya kung paano palawakin ang kakarampot na pondo para ipamahagi sa napakaraming taong nagsasabi na wala nang makain. Kita niyo ba sa kanyang mga mata? Lugmok at parang matamlay na. Ngunit pinipilit pa rin tumatayo at kinakaya sapagkat ito ay tawag ng tungkuling sinong niya tunay nga ang kasabihan, ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Kaya pala si Pangulong Duterte ang nandalo sa halalan dahil ang ating bansang sinilangan ay may mabibigat na problema ang pagdadaanan. Naaalala niyo ba ang sanindi ng digmaan? Marami ng Pilipino ang nawalan ng na makapuhayan. May mga tao rin sa kaniya ay nagalit ng malamag na siya ay ang batas militar sa kapaligiran. Ngunit saksita yung lahat na ito ay ating nalampasan. Malik ang katiwasayan at hindi tayo naging talunan. Dahil sa awan ng Diyos, meron tayong yung pangulo na matapang at sapat ang katalinuhan. Kaya sa problema ito, huwag sana tayo naging dagdag sakit sa ulo. Bagkus ipagdasal natin ang ating pangulo na sana bigyan pa ng lakas at huwag sumuko. Magtulungan tayo dahil lahat tayo ay apiktado. Maging ang ating gobyerno. Hindi naman po kailangan na siya ay iyong inyong parihin. Basta ba, huwag niyo rin po siyang aawayin dahil nakakasakit po ng damdamin.